Karamihan sa mga ipinagdadasal natin, minsan matagal ibigay. Gusto natin pumogi, pero yung sabon na gamit natin, yung gamit natin sa puwet. <laughs> Gusto natin yumaman, pero ayaw natin mag-business. Hay, gusto natin ng magandang kalusugan, pero panay unhealthy ang kinakain natin. Gusto natin ng mga loyal friends, pero ugali mismo natin, hindi natin maayos. Ay, siguro hindi tayo pinakikinggan dahil hindi nagtutugma ang kagustuhan natin, pati ng Diyos. I-reflect natin. Sana matutunan natin hingin yung mga bagay na pagkakasunduan natin ng Diyos. Kaya nga, kailangan muna natin siyang makilala dahil alam ko, mas ipagkakaloob niya sa atin kung nagtutugma ang kagustuhan natin, pati ang Panginoon. Ano sa tingin niyo? God bless po.